Ano guys, pakita ko sa inyo yung aking favorite. Ayan, mahilig po ako mag-collect ng bag. Branded or no branded. <laughs> Basta gusto ko lang mag-collect. Kaya ngayon, nakapag-decide ako na yung mga hindi ko ginagamit ay papadala ko kay mama. Tapos, ibebenta niya. Tapos, nakapalo sa akin, ay bibigyan ko po ng bag. Mamimili ako or magpaparaffle ako ng bag na galing sa akin, hindi man po siya gayong kaganda at second hand. Basta, galing sa puso, ay dapat i-appreciate, okay? Ayan, ang aking bag. Ito po yung mga bag na ginagamit ko. Ito ay mga ginagamit ko to. Kaya, hindi ko siya ibibigay. Ayan. Ito ay, hmm, navy blue yan. Ito po ay akin. Stay ko siya. Pakita ko sa inyo mga ginagamit ko. Ayan. Coach bag. Yan. Balat. Okay? Nice. Yan po ginagamit ko yan. Ito, hindi ko siya ginagamit. Kaya, ipapadala ko to kay mama. Nabibigay tayo sa, okay, follower. Kaya po, please follow. Pag napadala ko po ito sa Pilipinas, ay bibigay ko po sa inyo. Magbibigay po ako sa aking follower, Stephen at bag. Ayan, ito ginagamit ko siya pag nagsisimba. Ayan, ang aking gamit. Mahilig talaga ako sa malaking bag. Ayan, oh. Ito po, pag nagsisimba kami, ito ang ginagamit ko. Gamit ko yan. Ito din ay ginagamit ko pa rin. Ayan, oh. Ang ganda. Kahit ilang taon na siya. Ay, maganda pa rin. Ayan, Coach bag. Ayan. Bebenta ba? Hindi ako nagbebenta, okay? Pakita ko lang po sa inyo yung aking favorite. Ayan. Buhay America. Coach bag, diba? Ang ganda. Tapos, meron din akong maliit na bag. Kaya lang, minsan ko lang siya ginagamit. Ko, M K bag. Ayan. Ayan ang mga favorite ko sa life. Ito lang pera <laughs> sa mga bag. Ayan. Wala akong lalagyan. Ito pa ay Kate Spade. Ayan. Diba? Ang ganda. Ayan. Kate Spade po yan. Mahilig sa bag, diba? Ayan. Ganda ng yung Kate Spade. Ayan. Mga favorite ko. Eto, sira na to. Yung zipper. Kaya ibibigay ko na lang sa Pinas. Yan. Papadala ko sa mama. Tapos, ibebenta niya kung mabebenta or tapos, pipili ako ng bag na ibibigay sa follower ko. Kaya, please follow me. Ito, favorite ko din to. Ginagamit ko din po to. Yan. Lacoste. Okay? Ngayon, yung mga ibang bag, ibibigay ko sa mama. Ayan. Depende kay mama ko ibebenta niya o hindi. Ayan.
This one ay bag din. Esprit. Oh, nung bata ako, nung wala ako sa Amerika, ay hirap makabili ng bag. Napakahirap for me. Kaya nung nakapunta ako na Amerika, ay, mahilig akong bumili ng bag. This one ay pink. Medyo madami, pero ayan siya mama. Ayan, ibubukod ko yung mga ipapadala ko sa Pinas. Ito din, may bag din ako. Ayan. Pwede na kami mag-ukay-ukay. Ayan. Blue. Kay mama na lang yan. This one, small. Ayan. Small. Ayan, may backpack din para kay Rose Ann. Ayan, yung mga hindi ko na po yung gagamitin, nasa sa left side. Ito kay mama din. Ayan o. Oh. Tommy! Tommy, Tommy, Tommy! Ayan. Na kay mama na po ako ibebenta niya. Ganda ba? Ito pa. We have Tommy. Tommy sling bag. Ayan. Kay mama na siya ako ibebenta. Yung stepping ko ay six in six size. Ito oh, meron another bag. So dami ko pong bag, hindi ko alam kung paano ko siya ginagamit. Kaya hindi ko na siya. Ipadala ko na lang sa box. Ayan, maghahanap tayo ng aking follower na nakasubscribe at nakapollow sa aking Facebook. Ayan. Comment nyo lang ako kung nakasubscribe kayo sa YouTube ko at nakapollow kayo sa aking page at sa aking Facebook. Ayan, oh. Ang gaganda pa niya. Ayan. Pipili tayo ng bibigay sa aking follower. Ayan. Mga hindi ko na po siya ginagamit. Ito ay, what name this? Nine West. Ayan, oh. Magkakaroon kayo nito kung nakapollow kayo pag sa susunod na padala ko, okay? Sa susunod na padala ko, ay pipili tayo ng bibigyan ng bag. Kung kaparehas ko naman kayo ng size na Stephen, ay bibigyan ko din kayo. Ito pa, oh. <laughs> Ang dami. Ayan. Ayan, bag. Bag everywhere. Ayan, yung iba madumi sa loob, pero okay, ayan. Padala ko na lang sa mama. Nine Best. This one.
Gusto niyo pong bumili ng aking mga bag, pag dumating sa bagahe ni Mama, ay pwede po kayo tumingin. Hindi ko siya ipapamain ngayon kasi mahirap na maintay pa kayo matagal. Pag dumating na lang po sa Pinas. Ito, libre bag, ayun o, diba? Dahil ko na napadala kay Mama at nauwing bag sa Pilipinas nung umuwi kami. Ito, pwede mataa, habaan, at iklian. Ayan, diba? See? Ayan. Ito naman, pagka ko ay titira lang ako na ibang bag. <laughs> Mabigay ko na kay Mama. Yan, oh. Ganda rin niya. Oh. Iba walang name, pero maganda rin siya. Nasa good siya. Pauukay-ukay na lang natin kay Mama para mabawasan ng aming gamit dito sa America. Ito, oh, another bag. Ay. Lahat may laman kasi ginagamit ko iba. Yan. Pili tayo ng follower, kaya na mabibigyan ng bag pag pinadala ko sa bagahe. This one, another bag. Marami siyang gamit kasi ginagamit ko siya. Mary Kay. Apakalaki. Laptop. Ito pa. Pero ito siguro ito. Tommy. Yan. Si Mama na bahala ko ibebenta niya. Ako na lang magbibigay ng presyo. Sa murang halaga. Ito ay bag din. Ano bang brand? Wala siyang brand. Wala siyang pangalan. Pero maganda. Yan. Ha? Okay. Yan. Meron pa akong bag pero hindi ko, hindi ko na siya mahalungkat. Ito ngayon ang aking ginagamit. Ayan. Ito po ang aking bag ngayon na ginagamit, gagamitin. Ayan. Ito po ay Kate Spade. Ayan. It's nice sa loob. Plastic. Ano ba yung tawag doon? Balat kasi ang Kate Spade. Ayan. Ang ganda sa loob. Hindi siya mababasa. Ayan. Mahilig po kasi ako sa box. Bag. Sa purse na malaki. Tapos, kaya lang, bilog-bilog. Pero okay na yan. Basta, may bag na ginagamit. Okay. Ang dami ko pa pong pwedeng ibenta sa murang halaga. Okay? Thank you for watching. Bye-bye. Follow me for more videos. Thank you. Bye.